Yeah, napakaswerte mo. Ikaw lang binigyan ko niyan.
Oo nga, ugay.
Amo, bago yan. Tingin daw, patingin daw kung gwapo.
Ay, nunggol gwapong gwapo. <laughs>
So yun guys, andito tayo ngayon sa bundok, ano? Sa bang dampa natin, papatrabaho tayo sa uh, dito sa ating palaisdaan at magtatag-ulan na, nagpapakali tayo. Nandun si Idol Tom, nagtatrabaho natin. At dahil guys, kasama natin lagi siya sa, sa pagbablog, may binili ako sa kanya na ito, bagong cellphone. Ito, yan. Dito ko nga pala yung binili sa, yan, nakita sa screen, sa ating uh, mga gwapo at magandang uh, sales lady, ano, ayan. Mega love shout out yan sa bayan ng Labo, ano. Smart, yan, oh, Smart eight. Pero bago yun guys, ipaprank muna natin siya. Papalitan natin itong luma. O ayan, oh, sira na to. Titingnan natin guys kung anong reaksyon ni Idol Tom. At yung mga nakaraan ay narinig ko sa kanya na ano, mautang na naman daw siya sa asa. Yung sa mga pautangan, mabili daw ng cellphone para napapanood yung mga video-video namin. Ah, ito guys, yung binuksan ko na, oh. Ah, ito, ganda. Oh, tingnan natin yung cellphone ni Idol Tom. Ayan, makaka... Ang ganda ng camera, oh. Ayan, yeah, brand new brand new guys. Oh, swerte naman ni Idol Tom, ano? Tama-tama sa video natin, may camera na siya. Ah, ganda. Ayan, ito. Ito muna ang ipapalit natin. Ito muna guys ang ipapalit natin. Ipaprank natin si Idol Tom. Samahan niyo ako mga idol. Ay, di kasya. Tanggalin natin yung case. Di kasya, may case. Itong ipapalit natin, oh. Tingnan natin. Tingnan natin kung magwawala. Ayan, oh. Di na halata, oh. Kala brand new. Ito, itatago natin at baka kung baka kung magalit ay mag ano, irabag. Tara, puntahan natin dun sa may tinatrabaho niya. Ayan, oh, hindi halata, oh. Iya. <laughs> Yari ka ngayon sa akin. Yari ka ngayon sa akin. Sasara natin guys. Yari ka ngayon sa akin. Wala kang kaalam-alam. May regalo na ako sa iyo. Balik natin dito. Kaya guys, samahan niyo ako. Ito na guys, oh. Bigyan na natin. Ano sa Idol to, sipag, oh. Ayan, oh. Pagka namumroblema kasi yan guys sa panghulog niyan sa asa, sa akin nagambali. Ayan, oh. Ipapakali tayo guys ng pispan at yung nandito nga pala mga isda natin, naubos ang dalag. Papalitan natin ng bago. Pinataasan ko na rin mga pilapil, oh. Tom! Tabulabo naman! Lugi naman sa araw!
Dandahan lang at puyat.
Hindi mong gula. At ka naman mapupuyat. Ano malagkit?
Meron ako sa yung regalo at napakasipag mo ay.
Ano man yan?
Mm, tingnan mo. Sabi mo ba ganun sa akin?
Sobrang sipag bagayan. Tingnan mo nga oh. Trabaho natin hanggang tanghali isang di pa.
<laughs> Sabi mo ba ganun nakaraan ay mabili kang cellphone at mautang ka sa asa? Ha?
Dito na inutangan at sakit sa ulo yun.
Bakit? Ay, monggol na. Masakit ka mo sa ulo sa, sa binabalihan mo. Masakit ka mo ang ulo. <laughs> Oh, kita natin guys, oh. Ito, para di ka na mag-utang doon sa asa na yun.
Ano yan? Cellphone?
Hmm.
Mabili ka ng cellphone, eh, galawa mo ako, yung ulam nga na natin, eh, wala. Ano?
<laughs>
<laughs> Kape nga eh, wala. Kung cellphone pa kaya?
Ay, meron yan. Buksan mo.
Ganyan ba?
<laughs> Di guys, makapaniwala hindi ko. Kala niya ay nagbibiro ako.
Naggulo ko yata guys ako nito.
Tingnan natin guys. Bagong bago yan. Doon ko binili sa Labo. Smart eight yan, nunoy. Yeah, napakaswerte mo. Ikaw lang binigyan ko niyan.
Oo nga, oh guys.
Amo, bago yan. Tingnan mo, um, tingnan mo yung headset sa loob.
Bago nga.
Pakita mo yung headset. Bagong bago yan. Brand new brand new yan. Ah! Brand new brand new yan. Oh.
Kaya pala wala tayong ulam ngayon.
Oo.
Cellphone pala ang ulam natin ngayon.
Tiis-tiis ka muna. Oh.
Ano?
Bago yan. Di pa yan nabubuksan. Kala mo.
Baka headset lang naman ang maganda nito.
Di yan. Buksan mo kasi yung cellphone. Nang makita mo. Oh.
Oh.
Yeah, bagong bago guys. No.
Anong pa naman ito?
Wala na yung laman.
Ay, wala na.
Hmm.
Kala ko may pira pa ito ay. Ay!
Wala na yan. Putres, may cellphone ka ng bago. Yan, buksan mo.
Bago nga guys.
<laughs> Bago yan oh. <laughs> Kinta.
Ay, demonyo!
Ay, di ba yan?
Ano ba yan? Cellphone niya!
<laughs>
Basag! Putre na wala yan!
Baka napalitan ng ano.
Napalitan niya tayo ng akin yan.
Hindi mo hanapin mo, hindi yun.
Ah, yun. Nasaan ang bago niyan? Happy natin yung bago.
<laughs> Kabagawa ko lang ng kahon.
Anig na yan. Ay, gano'n naman.
<laughs>
Kagarganda lang ng kaun ay.
Kawawa yung cellphone, tinapon lang guys.
Ay, munggulan.
Ay, di munggo na untom ito.
Munggol yan. It's lang nga guys, ang maganda oh.
Ay, wala.
Ay, ano yan.
Yan.
Wala yung ay.
Ano masasabi mo kay Kaparmers?
Ay, kaparbers, wag ganyan. Ulam na lang ibili mo sa akin. Di ba rin ganito ang trabaho ko, oh.
<laughs>
Ay, ayos na yan.
Wala.
Wala yan. Binigyan mo ako ng cellphone ng basag.
Kala nito. <laughs> Kala mo makakadali ka na. <laughs> Wala.
Ay, hari na.
Hanapin mo. Kay Ate Maricel mo yun. Digurado ka magagalitan ka nun.
Hanig niya. Ganda ng kahon ay.
Hanap siya ba guys?
Lupa.
Hanap siya guys. Kunin na natin yung cellphone natin. Oh. Ilagay ito lang dito.
Halo? Ayan na.
Ay, hanig niya.
Mm, ayan. Hanap.
Ay, nice.
Saan?
Ay.
Ay, asan ba ang basag?
Ay, no, basag ko.
Wala.
Eh, hanig yan.
Wala baga. Oh, yeah, basag bagay ang hanip na yan.
Ay, yun. Yun sana.
<laughs> Oh, ha, yeah.
Ayos.
Ano?
Ayos dito. Hindi na basag.
Hmm, tingnan mo ang camera. Marunong ka magumamit yan.
Ay, marunong lang.
Di makaimik, guys.
Ayos ito.
<laughs>
May libangan na guys.
Tingnan mo ang camera. Yeah.
Dito tayo.
Yeah, <laughs> nagsilbi-silbi agad. Ang masasabi mo, Balman?
Ay, maraming maraming salamat pala sa ating mga ano dyan. Viewers natin. May, may cellphone na.
<laughs> Yeah, picture-picture agad guys. Oh, yeah. <laughs> Ano yan? First, first time mag-silpo niyan.
Ayos. Pangatlo ko na ito.
Ang pangatlo na. Ay, di marunong ka ng pindot. Yo, patingin daw, patingin daw kung gwapo.
Oo nga. Ay, nung gwapong gwapo. <laughs>
<laughs> Tignan mo guys. Ano sama yata yung cellphone na yan.
Ang sama ng cellphone. <laughs> Bakit?
<laughs> Yung mukha mo lang talaga masama.
Ay, yun lang.
Ano yung gula.
Yun lang. Pipili na no.
<laughs> Pinipirin.